Tatlong uri ng teachers sa loob ng classroom. Una, yung istrikto. Sa tingin pa lang niya, talagang matatakot ka. Bakit wala sumasagot sa tanong ko? Di ba tinuro ko naman niya kahapon? Pangalawang uri ng teacher, yung masayahin at mabait. Okay class, magandang araw. Kamusta ang araw nyo? Nakakain ba kayo bago pumasok? At yung pangatlong uri ng teacher, yung exaggerated at nakakatawa. Okay, punta na tayo sa mga tanong. Sino gusto sumagot sa unang tanong? Yes, Harvey. Sige, tayo, tayo. Ah, ano sagot? Lakas, ilakas mo, ilakas mo. Lakas mo yung sagot. Very good, tama. Tama ang kanyang sagot. Sa pangalawang tanong, sino gusto sumagot? Taas lang ang kamay, huwag mahiya. Yes, Carlo? Tumpak! Very good! Nag-aral kang mabuti. Sa ikatlong tanong, sino ang gustong sumagot? Grace? Sige, sige, huwag ka mahiya. Tayo. Yan, very good. Ano ba? Tama! Ang galing, ang galing, galing talaga.